Grabe si Perfect.
Ayan na, nakikita nga natin mga kaibigan. Ayan na. Winner! Pasay versus Mark Anthony. Kita-kita nga natin mga kaibigan. Winner! Ayan na, nagukto. Magtitigmaan na sila mga kaibigan.
Ito.
Nakiko sa
Demetric Luis.
Riz pa, Riz, Riz, oti pa, Riz, oti pa, oti pa, oti pa, oti pa, oti pa. Pin, winner. Lumarising ang ating player. Winner! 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 Ang ating...
Go!
Grabe naman.
May sikreto ka pala ha.
Grabe naman.
Kanina ko pa pinagbibigyan yung mga bata eh.
Grabe, winner ka na.
Go!
Winner! Ito, anim na player, ako nanalo. Winner, Carl. Pa, konti. Okay na, okay na. Winner! Please, okay. Ayan na mga kaibigan. Winner ang ating... Miss pa, onti pa, onti pa, nakakaping pa, onti pa. Go!
Nice one, Carl. Kuha mo. Oy, iligaan na lang!
Winner! Nakakaping, nakakaping, nakakaping.
Yan, sige, okay lang yan.
Winner, Lorenzo. Winner, winner! Winner, winner, Alexis.
Open mo, Alexis, ha? Yan. Baba mo na. Baba mo.
Ayan na mga kaibigan. Angat, angat ka, angat, angat, angat pa, angat. Winner, Alexis. Angatin.
Ay mo, Jared.
Elbow, elbow, elbow. Elbow ni Alexis. Shoulder square, Alexis. Ayan na. Ang lakas mo. Right angle. Sigang babae. Okay, shoulder square mo, right angle. Shoulder square. Ayan na. Hinold na ni right angle. Sana all, baliw. Eto na. Nice one. Eto na. Player ng Batang Riles versus Skyums player na si Red Angle.
Mga kapatid, hinold lang! Winner sa... Ay, hinold! Uy, puta, ang galing mo! Dahil mo! Anong rin nito? Ayan na! Uy, hinold! Nice one! Rupert, nasaan ka na? Up, one warning ha! Winner! Ano nito mga to? Ayan na! Go! Winner! Lorenzo! Pag nanalo ka dyan pare, sponsor ka sa akin, isang taong gulay. Huwag ka magagalit. <laughs> Sorry, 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 sorry. Alexis! Ayan na! HGP! Oh, winner! Winner, winner! Evergreen versus Proby. Oh, wait lang. Onte ha!
Ayan na!
Winner! Last muna siya para magkaroon siya ng kamatch. Winner Lorenzo!
Jumper ball.
Ang boy jumper ng Tondo, Batang Gagalangin versus Evergreen.
Jumper ball.
Tignan natin kung sino mananalo, si Evergreen ba o si Jumper Boy. Panalo versus Batang Labas. Kung sino ang mananalo dito sa palaro na to, makakatanggap. Ayan na! Nice one, Rupert!
Go!
Puta, Rupert. Boses ko lang ang mababago. Winner! Tibert! Maglalaban Pasay versus NGP ng Manila. New Generation ng Manila.
Dapat nasa taas talaga siya eh.
Onte! Risa nakakapin.
Dapat nasa taas siya, no? Yung makikita talaga Yun ang importante yung
Winner, Pasay. Sige, manabunot ka, sasapakin kita. Uy, tinapay ko yan.
Nice one.
Ayan na! Winner, Carl! Versus Carl.
All out,
Ang pinakahihintay ng lahat.
Ayun, itong Mark Joseph na to, pumaling ito.
Ayan na! Sana all baliw! Red Angle! Ayan na! Tinitigan pa! Tinitigan pa! Winner! Red Angle!
Tuloy-tuloy na to.
Pakibilisan po kasi aalis pa yung referee at announcer.
Tatagay pa yung announcer. Sakto lang, hanggang alas 6.
Ay, tinitigan ni Red Uncle! Tinitigan! Ayan na! Mukhang makakakuha ng lalaki mamaya si Red Uncle! Ano, naglalaro. Ayan na, Red Uncle! Ay, putek!
Lagay niya dyan. Doon na kagad.
Eto na mga kaibigan!
Tagal pa, di ba?
Oh, sa tira sa prepare.
Yan.
Good, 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 good.
Winner!
Center. Center back. Center back. Center back.
Ah, okay.
May nagra-rising.
Bali ano to?
Konti na lang, konti na lang.
Di ba solid sila?
Solid, solid. Ang ganda ng bracket mo, Koso.
Hindi ka uwi na isang laban lang.
Oo, dapat marami. Kitang-kita namin dito. Kitang-kita namin. Ops, pin na po. Winner si... Okay.
Yun yung parusa sa'yo, ya. Yung
Ayun na mga kaibigan, hindi na natin makikita, pareho sila nag-iinat. Panaro, panaro, panaro.
Bert versus Jared.
Sorry po, dawag. Sorry na, agawad.
Itong tatlo na to, maglalaban niya. Kung sino makauna na tatlong panalo, champion.
Maingay ba, agawad? Maingay ba?
Kung sino maka...
Dawag, maingay ba?
So pangalawa, sino makatatlo ulit? Second na. Second na yung tatlo, di ba?
Ng Aldrin. Kung sino mananalo doon sa best of 3 second.
Parang
Makikita na nga natin mga kaibigan. Pareho sila nag-iinit. Winner. Champion!
Waiting lang, waiting. Magbigay lang ano.
Waiting lang, waiting ha, waiting. Ang best. Buhay mo. Wala. Wala na pa. Kinakapit. Kinakapit. Pin winner.
1-0.
Medal versus medal tsaka certificate. Ayan na. Ops, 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 ops. Elbow, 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 elbow.
Good pa yan, good pa yan, good pa yun, good pa yun. Kita, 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 kita. Okay. Good pa yun, good pa. Kakaroon ng medal dyan, isa lang.
Top match up po ang ating labanan.
Walang third place yan ha. Walang third place na medal.
Walang third place yan ha. Medal yung mananalo dyan.
Nilabas na lahat ng nakasumisunod. Ops, winner. Red Uncle. Panalo po, winner, Red Uncle. Lapit na po dito si Dibert at Red Uncle. Panalo po kayo pareho. Ang ating pong champion, Dibert. Ang ating second place, Red Uncle.
Tawagin mo na, champion.
Ang champion natin, here we go. Dibert ng BSK, ang ating pong champion.
Oh, wala ba kayo mga kamay? Ang ating pong champion, Gilbert ng BSK. Bilang mo, ang galing ng player mo. O, senior ka na, alis ka. Pag ikaw pumasok pa ng junior, kukutongan kita. Champion natin, Gilbert. Ang ating second place, nandito na, Red Uncle! Sana all baliw. Ang galing mo, Marlo. Red Uncle, sana all baliw. Ang ating champion at second place, Red.